Ang laki niyan, idol. Oh.
Ang laki.
Diyan sa pumasok, no. Di nagkasya sa butas.
Oh, <laughs> di nagkasya sa butas.
Lah. Lah. Grabing laki niyan, idol. Oh, di nagkasya sa, sa butas. Ayun na. Ingat ka dyan, idol. Baka makagat ka. Lah. Oh, ah, galamay pa lang mga idol. Ang laki na. Yan. Yan, lumabas na, idol. Ala, ang laki niyan, oh.
Grabe, ang laki, idol.
Yan, hindi nagkasya sa butas. <laughs> Inumaga na yan, idol, kasi ano, naghanap siya ng mataguan ba?
Grabe, ang laki, idol.
Yan. Nag, <laughs> naghanap siya ng mataguan. Tapos ano, di siya magkasya dun sa butas.
Naghanap pa ng...
Ay, siguro maliit yung nakatira dyan, no, nakuha na, no.
Oh. Pe, inaway niya ba?
Tapos di siya magkasya. Ayan, oh. Ah, grabe.
Ang laki.
Ang laki.
Oh, tingnan mo.
No.
Grabe.
Lalaki.
Lalaki, idol.
Allah. Oh, ala.
Ay, ay.
<laughs> Makagat ka. Ah.
Grabe, ang laki, idol, oy.
Ino.
Minsan ko lang makakita ng ganito ba?
Yan.
Uy.
Mm, no.
Tali ko na, idol.
Tali mo na.
Para maka makadami pa tayo.
Mm.
May baon tayong tali palagi.
Yan. Laki niyan, idol. Grabe. Oh.
Ito.
Yun, ganun pala pagtatali. Oh. Ngayon marunong na tayo magtali kasi napapanood natin si uh, Chief Joy Adventure, no, kung paano manghuli ng alimango at paano magtali. Oh. Ah, grabing laki talaga yun, idol. Oh. Yung panipit pa lang niya.
Sobrang laki.
Sobrang laki niya, no.
Parang tatlong kamay ko ba?
Malalim pa naman sana yung butas na papasukan niya, oh. Kaso naghuhukay pa lang, no.
Parang naghukay pa yan, idol. Oh, hindi pa nagkasya.
Mm, ang laki kasi niya.
Uy, nangihi.
<laughs>
Umihi pa, idol.
Yan. Ah, hirap na hirap magtali si Idol Chief Joy, mga idol, oh. Gawa ng sobrang laki.
Grabe, ang laki talaga, idol. First time ko naka huli ng ganito ba?
Nakahuli ng ganyan. Oh, ngayon lang din oh, nakakita ng ganyan kalaki na alimango.
You know?
Ang laki, oh.
Ang laki.
May ano, no, isang kilo, no. Lagpas.
Malapit, oh.
Ah.
Grabe, ang laki talaga, idol.
Yung panipit, no? Yung panipit pa lang.
Panipit pa lang.
Hmm.
Tatlo.
Tatlo, tatlong daliri.
Tatlo, idol. Mm.
Ayun yung hinuhukay niyang butas, oh.
Papunta pa siya sa ilalim. Hindi siya nakabuta, nakahukay, idol, kasi may may bato.
Ah, may bato. Yan, may bato.
Tapos hindi siya nagkasya. Ay, ulam siya.
Ulam siya. Ulam, dali siya ngayon.
So doon sa may bandang baba mga idol, yan po yung mga bakawan, no.
Oh, dito sa mga bakawan idol.
Oo. Yan. Papunta tayo doon sa bakawan.
Helmet idol, oh, naanod na lang idol oh.
Helmet. Tingnan mo idol, baka may alimango yan. Ano?
Uy, meron dol.
Ha?
Meron. Meron lima, meron.
<laughs> Tingnan. Sige na, meron din nga.
Meron.
Seryoso?
Oo, oh, oh, meron oh. Nandun oh.
Ala. Meron nga nasa loob, no?
Hala.
Paano kayo nakapasok yan dyan? Ah.
Ah! <laughs>
<laughs> Ganda ng taguan niya. Nasa helmet, idol.
Nasa helmet. Tingnan mo, tingnan mo. Lalabas yan. Oh. Oh.
Hmm, tatakbo, tatakbo.
Ah, ang bilis pa.
Eh, ah, nangangagat ng ano?
Bato.
Bato, grabe.
Hmm, pangalawa.
Nagtago sa helmet.
<laughs>
<laughs> Di niya kayang hukayin dito, mabato kasi dito.
Galing yan sa mga bakawan, dol.
Makita ba yung helmet na yan, idol? Saan sa dumaan? Diyan sa may ano?
Saan kaya sa dumaan dito, idol?
Dito sa harap, sa harap, eh, sa harap. Ayun, natin, binutasan niya.
Ay, oh, dito pala.
Yan, binutasan niya, oh.
Marunong din mag
Marunong maghanap ng taguan, eh, no?
ulam siya ngayon. Huwag mo lang sipitin yung Huwag mo lang sipitin yung paa ko.
Ayun, nakadalawa na tayo mga idol. Hmm. <laughs> Yan, ganun pala kabasic magtali ng alimango. Oh, may natutunan tayo ngayong araw. Yan, ganun lang pala, oh. Ganun lang ka-basic magtali. Op.
Yung kamay mo.
Uh,
Huwag malikot.
nasama yung isang galamay niya, idol, sa kabila.
Ha?
Nasama yung galamay niya. Kaya di na ano yun, oh.
Ay, oo.
Kaya hindi siya na
Ay, kaya pala.
hmm. Yan. Hmm. Aming pangalawa na.
Ay, may pangalawa na.
Yan, tataba ng alim babae, ang taba niyan.
Babae, idol? Mag-asawa siguro itong dalawa, idol. Nag-aaway lang ba?
<laughs> Oh. Grabing mga alimango dito.
Hmm. Ayun, may pangalawa.
Pati helmet ginawang taguan, no.
Gin ginawang bahayan ba?
Nang ba ng helmet, oh.
Di, nag-away siguro to, idol. Nag, nag ano, nag ano sila ba?
Oh.
Oh, may dalawa na.
Hmm. Ah, ano to, idol? Ayan, oh.
Saan, idol?
Yan.
Ay, saang to, idol?
Ano ba yan?
Oo.
Nakakain din yung ganyan.
Oo. Wala nang laman.
Yan. Ang
Balik natin yung helmet dol. Baka pagtaguan naman ulit ba?
taguan ulit niya, no.
Oo.
Wala yung mga butas-butas na dito dun, oh.
Doon yun marami idol sa may bakawan. Yan, sa may bakawan sa baba.
May bakawan. Dito dun, may butas doon.
Yan, baka may laman yung butas yan idol.
Maliit.
Maliit.
Ayun, oh. Malalim doon.
Ah, malalim. Ah, mabigat yung bato na yan. Yan tok. Wala no. Tuklabin mo yung bato na yan. Ah, lupa, bubungkalin mo. Wala, malalim yan. Ah, laki ng butas yan idol.
Pumasok, idol.
Ha?
Ang laki.
Sayang.
Sayang.
Ah, di mo na ma... Laki ng bato.
Ang laki ng bato, idol. Kaso pumasok doon na, idol, oh.
Sa ilalim no.
Oo.
Ang laki ng butas niya oh.
Pumasok doon, oh.
Wala na, di mo makuha yan. Ang laki ng bato.
Malaking bato.
Sayang. Lalabas yan mamaya idol, balikan natin.
Balikan natin.
Oh.
Pag, pag, pa, ano na, idol.
Ah.
Paghanap yan ng pagkain.
Oh, magugutom yan eh.
May isa, idol.
Saan?
May isa, idol.
Yan, yan. Ayan. Kitang-kita na. Nasa ano. Yun oh.
Papasok sa ano, idol. Kanyang lungga.
Yan, yan.
Yun, oh.
Yan, bungkalin mo yan. Sa bato. Ayun. Ayan, ay, ay, pumasok idol yun.
Uy, may, may maliit, idol.
May anak, may anak.
Ayun, oh, ang dami. Ang dami maliit, idol.
Da, daming anak no.
Oh. Yun, oh.
Ayan. Babaw pa lang ng nahukay niya oh. May mga anak siya na ano.
Ay.
Yan.
Labas ka dito. Ang laki.
Mm, makagat ka. Eh, wala na sa isang panipit no.
Ay, wala na isang panipit, idol. Bisik na lang to, idol.
Bisik na lang yan.
Basta di lang masipit sa isang <laughs>
<laughs> Masakit pa rin yan. Yun.
malaki.
Laki din yan oh. Kahit huwag lang talian yan. Isang ano lang eh.
Isang sipit lang.
Sipit lang oh.
Oh. Babae pa rin, idol.
Babae, taba niya na idol. Oh.
Ay, nag-away siguro to yung dalawa, idol. Kaya na, oh.
Oh, kaya nawala ng sipit. Yan, laki.
Pinag-awayan nila yung isang lalaki ba?
Panalo.
Uy, umakit pa, idol.
Lalala. Baka wala pa.
Umakit pa, idol. Ayun.
Oh, yun.
Tatlo.
Nakatatlo.
Tatlo. Isang malaki.
Yan. Oh, mga idol.
Malaki.
Mamaya madagdagan pa to doon sa may bakawan.
Oh, doon tayo sa bakawan maya doon.
Oh. Eh, yung ang laki talaga ng isa na yan, oh.
Grabe, ang laki talaga nito, dulo.
Oh. Yan. Grabe, laki.
Maraming salamat mga idol. Magdagdag kami mamaya. Bye bye.